Hold me close till I get up.
Hello guys! Welcome back to my channel. So yan nga guys, ang tutorial natin ngayon is kung paano tayo maglalagay ng mga ads sa ating YouTube video. So kung ikaw ay bagong monetize pa lang, so ang video na ito ay para sa'yo, okay? So bakit nga ba naisipan na gawa ng video yung paglalagay ng ads? So yun nga guys, ako ay kakabagong monetize lang. So nang una, hindi ko rin alam kung paano maglagay ng 5 or higit pa na ads sa ating YouTube video. And then yun na nga, nagkaroon ako ng, naisip ko na mag-research. Kasi syempre hindi naman lahat nga ng ating mga friends or relatives or kakilala na pag nagtanong tayo is kaya tayong sagutin agad-agad. Kasi syempre, minsan busy din sila. So yun nga, ang ginawa ko, nag-research ako. Tapos nung nalaman ko, naisip ko na bakit hindi ko gawa ng video or tutorial. Yun nga yung kung paano maglagay ng ads. So yun nga naisip ko. Sabi ko, sige, pagka natutunan ko to, so gagawan ko ng tutorial. So ito na nga guys. Syempre, kung ikaw bagong monetize, this video is for you guys, okay? Para malaman mo kung paano tayo maglalagay ng ads sa ating YouTube channel. So sana ay matapos mo ang video na ito. At huwag mo kalimutan na mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para ma-notify ka once na mag-upload ako ng aking mga new upload videos. So yun nga guys, simulan na natin ang aking tutorial. So una syempre, pupunta tayo sa ating, normally kasi, papakita muna ako sa inyo, pupunta tayo sa ating YouTube Studio. Okay? Kung ikaw ay monetize, papakita ko sa'yo. So kung ikaw ay monetize, makikita mo dito, ayan, may mga dollar sign, diba? So kapag ka ikaw ay bagong monetize, i-click mo lang tong picture na to, yung video na yan, and then i-click mo tong pencil sa taas, and then itong monetization, click mo yan. So pag yan ay naka-off, syempre i-on mo lang siya, ibig sabihin magkakaroon na ng ads ang iyong mga YouTube videos. Pero depende kay YouTube kung ilan ang ilalagay sa iyong YouTube videos, okay? Isa pa, kailangan lahat ito ay naka-check, okay? So, ang more than 8 minutes na dapat gawin natin para magkaroon tayo ng 5 or ilan, 5 or 4 na ads na pwedeng ilagay sa ating YouTube video ay dapat ay 8 minutes ang ating video, okay? Pero pag less than 8 minutes, so pwedeng ilagay lang dyan is parang isa or dalawa lang, okay? So yun nga ituturo ko sa iyo kung paano maglagay ng halimbawa 5 or higit pang ads sa ating YouTube channel. So yan. Ganyan po ang mangyayari kapag po ikaw ay monetize na. Okay, so dyan ka po pupunta.
Pag nag-upload ka, makikita mo po yung monetization, i-click mo lang yun and then i-on mo. So yun po yung una kong nalaman. Napakadali lang po. Pero yung ang ituturo ko nga po sa inyo kung paano nga po tayo maglalagay ng ads sa ating YouTube channel ng 5 ads or higit pa. Okay? So, kailangan natin pumunta sa ating YouTube Studio sa Chrome. Yan, hintay lang natin, naglo-loading. So, ibaback ko lang to. So guys, ang ginagamit ko is ang aking phone lamang. Okay? Kasi ay wala naman akong desktop. Pero kung kahit phone ang gamit mo, pwede mong gawin ito. Okay? So, hintayin lang natin. Okay? Paliitin natin. So, okay, yan ang dashboard ko, guys. So, kung yan ang dashboard mo, ikaw ay monetized channel, pumunta ka dito sa baba. Di ba may naka-red? So, pumunta ka dito sa baba, dito sa videos. And then, papakita ko sa iyo ang pagkakaiba ng less than 8 minutes video sa 8 minutes or higit pang videos na ginawa mo kung paano lalagyan ng ads. Okay? So, ngayon, itong videos ko na to, yung nauna, kaka-upload ko lang is 20 minutes. So, i-click natin to guys. And then, nakita mo yung dollar sign. Normally, ganyan lang yan guys, ha? Kung hindi mo pa alam yung paglalagay ng ads, ng 5 ads sa iyong YouTube video, normally kasi kung monetize ka, ito lang, monetization ang makikita mo. Okay? So, i-on mo lang yan. So, <laughs> hindi ko dati yan alam na mayroon palang dollar sign dito pag clinic mo itong aking video. So, i-click mo itong dollar sign. Ayan. So, video monetization. So, okay. So, naka-on na siya. And then, kailangan lang ito guys ay may check lahat yung overlay ads, sponsor cards, skippable video at non-skippable video. So, kailangan lahat yan ay may check. Wala yung check, i-check mo po yan. I-click mo lang yan. So, okay. Kapag more than 8 minutes ang iyong video, meron kang makikita na manage mid-rolls. Okay? I-click mo yung manage mid-rolls.
So normally, pagka in-on mo ng iyong monetization, meron na siyang ads at depende yun kay YouTube. So tatlo lang ang nilagay ni YouTube na ads sa aking video na ito. So pwede ko yan dagdagan guys, kahit ilan ang gusto ko. Okay? So ganito lang ang paglalagay niyan. Makita mo to sa baba. Itong parang ano ba to, parang karayom na to, i-move mo lang siya kung saan mo siya gustong ilagay. Yan, for example, dito sa 10 minutes, pwede gusto ko siyang lagyan ng ads. Pindutin mo lang yung ad break dito sa taas. Ito. Ayan. Okay? Para ma-add siya. And then, pwede pa tayo ulit maglagay ng isa kung saan natin gusto. Depende sa gusto mong kung ilang minuto bago ka magpalabas ng iyong ad sa iyong YouTube videos. Pindutin mo lang ulit yung ad break. So, ma-add na siya. So, ayun na. Okay, so ganyan po ang paglalagay ng ad sa ating manually po yan, okay? Kung ayaw mo naman, hayaan mo si YouTube ang maglagay ng ad sa iyong YouTube video. I-on mo lang yon at bahala na si YouTube ang maglagay ng ads. Kung ilang ads ang ilalagay niya sa iyong YouTube video. Okay, so ganyan. Yan po ang tinatawag na ad break at manually na paglalagay ng ads. Okay? And then, i-continue lang po natin. Press natin yung continue. And then, i-save po natin. Okay. So, ganyan lamang po. Hintayin lang po natin. At ipapakita ko po sa inyo naman mamaya kung ano po ang pagkakaiba kapag po wala pong 8 minutes ang ating videos. Normally po, wala po siyang manage mid-rolls na nakalagay. Pero gusto ko rin po ipakita sa inyo kung paano, okay? So yan guys, huwag mo kalimutan na mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para ma-notify ka once na mag-upload po ako ng aking new upload video. So yun guys, parang offline, so i-retry natin. I-retry pa rin natin. Parang may problema si YouTube. No internet connection. Okay, so yun guys, okay na. And then, balik tayo sa ating YouTube studio. So, hindi ko na siya papanoorin guys. Hindi ko pa ipakita sa inyo ang kung ilan na nga ba yung ads sa aking YouTube videos. Okay? Kasi bawal pong panoorin ang sariling videos kapag po ikaw ay monetize niya. Pwede mo pong ika-demonetize ang panonood ng iyong sariling videos at lalo na po pag ito ay may ads na. Kaya hindi ko pwedeng panoorin ang aking sariling videos. Okay? Ayoko pong yun po ay magiging kumbaga ay maaaring maging sanhi ng aking pagka-demonetize sa aking YouTube channel. So, ito naman guys, ipapakita ko sa inyo yung wala pang 8 minutes.
Pagkakaiba. Okay, so ito pong pangalawa kong videos ay 5 minutes lang po siya. So yun nga, punta ulit tayo sa ating dollar sign. So may check na po siya kasi nga po naka-on na po yung aking monetization. So lahat naman po siya may check na, and then yung display ads, yan po ay naka-default. So hindi ko po alam kung basta ganyan na lang po siya. Nakita mo po yan, yung location of video ads para pong naka-disable siya, okay? Yung before video, during video, at yung after video. So hindi mo po kasi siya pwedeng lagyan ng video na marami. So bahala po si YouTube channel kung ilan po ang ilalagay niya na ad sa iyong YouTube video. Basta lang po i-on mo lang po yan, bahala na po si YouTube ang maglagay ng ad sa iyong YouTube videos. So yun guys, ganun po ang pagkakaiba. Kaya kailangan po kung gusto mo na mas marami ang revenue, dapat po ang iyong video ay more than 8 minutes ang gawin mo. Okay guys? So ganun lang. Sana nakatulong guys itong video na ito sa'yo. Sana nakatulong ang video na ito sa'yo at huwag mong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-notify ka sa aking mga susunod na new upload videos. So yun guys. <laughs> Ang kulit. So yun guys, maraming salamat sa panonood. Bye and God bless!